Ay! Pagod na ako ba? Isda ata, boss eh.
Ciao.
Malaki-laki yan. Uy!
Parang ano eh.
Nako,
Parang stingray to. Silid siya, nasa ilalim eh.
oh, ang laki.
Ubos. Ubos ang linya ko.
Maubos na talaga. Ay, ang laki.
Ubos ang linya.
Uy!
Tirhan mo ako ng konti.
Ang lakas! Ang lakas! Puta na. <laughs> Eee!
Oh, ako naman.
Ay, grabe. Papunta dun, oh.
Yun.
Punta na dun. Ayaw pa.
Takta naman ito. Parang stingray to sa ilalim mo.
Ubus ang linya, boss. Oh. Dami. Napalaban si Idol.
Oh.
Nako. Ubus ang linya. Oh?
Ubusin yung linya ko eh. Okay na itong halimaw na to.
Ay, grabe.
Hindi malikot eh.
Wala, baka pag <laughs> lagi nasasabit yung pagong dito eh.
Baka pagong to.
<laughs>
Hindi malikot eh.
Ano pa din? Kaya pa tayo si Idol.
Baka pagong. Magparamdam ka. Walang ano eh. Hindi malikot eh.
Ayun, pumipitik na.
Ah! Ay, grabe. Ay!
Oh.
Oh.
Nandun eh.
Sayang.
Hindi, mayroon pang jig eh.
Nakawala. Sayang. Guyudong namin ah. Guyudong. Basta. Baba nga to, baba nga to. Oh.
Ah, naputol yun. <laughs>
Ay, naputol yung hook. Ay, grabe ang lakas niyan.
Putol.
Sayang.
Assist hook yung tinira.
Ito naman na mga atungan.
Ah, putol.